Lalakas pa ang kakayanan ng Philippine Air Force sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Kasunod yan ang mga bagong kagamitan mula sa Estados Unidos. May report si Bea Bernardo.
Na-turn over na sa pangangalaga ng Philippine Air Force ang ikatlong reconnaissance aircraft ng bansa mula sa Estados Unidos. Mismong si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang nanguna sa turnover ceremony sa Clark Air Base sa Pampanga. Ang Cessna C two oh eight B Grand Caravan Intelligence, Surveillance and Reconnaissance Aircraft ay kilala sa kanyang flexibility na kayang mag-operate hanggang limang oras sa ere. Bahagi ito ng thirty-three million U S dollars na U S grant sa Pilipinas. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, malaki ang maitutulong nito pagdating sa pagbabantay sa ating mga teritoryo.
This aircraft will uh, boost our capability of uh, patrolling our uh, maritime seas.
Una nang dumating sa bansa ang dalawang unit nito noong twenty seventeen. Sa isinasagawa namang review ng A F P sa listahan ng mga asset para sa Horizon three ng Modernization Program, sinabi ni Brawner na dahil nagbago na ang strategic direction ng bansa sa pagprotekta sa ating teritoryo, kaya't magbabago rin ang kanilang hinihiling na assets na ang prioridad ay ang pagbabantay sa ating siyam na feature sa West Philippine Sea. Inaasahan naman na bago matapos ang taon ay maisasapinal na ang listahan.
We have to build up our capabilities as soon as possible. So this cannot be delayed. And we are working day and night to try to uh, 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 establish our own systems.
Hinggil naman sa coral destruction sa Rozul Reef at Escoda Shoal, inulat ng Philippine Coast Guard na halos wala ng buhay ang mga corals dito. Napansin din nila na ibinalik sa dagat ang ilan sa mga sirang corals. Ito ngayon ang iniimbestigahan ng ahensya.
The Philippine Coast Guard is coordinating with the U P M S I uh, to help us to evaluate what is the reason kung bakit una namatay yung mga corals dito sa vicinity na to. And then uh, also to get a sample na itong ibinagsak nila na to na dinump na corals na to. At uh, bakit pumuti na to ng sobra-sobra.
Sinabi naman ng Defense Chief na binabalidate na nila ang insidente at dito dedepende ang magiging aksyon ng Pilipinas. China ang itinuturong nasa likod ng pagkasira ng mga corals.
According to the arbitral award, that is a violation of an international treaty, no, the destruction of maritime life. Particularly if the, the coral destruction is a cause of or used for uh, reclamation of uh, artificial islands.
Nagpahayag din ng pagkadismaya ang Department of Foreign Affairs hinggil dito. Nananawagan ang kagawaran sa mga sangkot na maging responsable at iwasan ang mga aktibidad na magdudulot ng kapahamakan sa ating marine environment. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.